Matagal ko tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kaming muli sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. At naririto po tayo ngayon sa isa sa mga studio ng I N C Radio Bicol Region Satellite Studio sa kanilang programang Magayon na Kabikulan dito po sa distrito ng Masbate. At para po sa mga kababayan natin na nakikinig sa araw na ito, welcome na welcome po kayo sa programang ito ng Iglesia ni Cristo. Huwag na po nating patagalin pa. Kilalanin na po natin ang ating makakasama ngayong araw. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Isang all-around personnel. Lumuwas ng Maynila para maghanap ng mabuting kapalaran, pero higit pa roon ang kanyang natagpuan na kanyang dinala sa tubong sinilangan ang probinsya ng Masbate. Kilalanin si kapatid na Raymundo Binolac mula sa lokal ng E G M Distrito Eklesiastiko ng Masbate. Masipag na ama ng sambahayan na kasama ng kanyang pamilya ay masiglang naglilingkod sa ating Panginoong Diyos. At alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ngayong araw ay isang masiglang may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo dito po sa lokal ng E G M Distrito Eklesiastiko ng Masbate. All-around personnel. Lahat ng uh, kailangan gawin, ayusin, siya ang nag-aasikaso sa isang hotel po dito sa Masbate City. Eh, kilalanin na po natin ang kapatid na Raymundo Binolac. Magandang ka-araw po, kapatid na Raymond.
Opo, magandang araw po.
Kumusta po kayo?
Okay naman po.
Kumusta po ang pamilya?
Okay naman po, sa awa ng ating Panginoon Diyos, kasama ko ang aking may bahay, maging sa pagtupad po ng aming tungkulin. At ang aking mga anak naman po ay lahat po sila may tungkulin sa loob po ng Iglesia ni Cristo.
Sige po, pakibati na po ang inyong pamilya. At baka may gusto kayong batiin pa, go ahead po.
Binabati ko po ang aking may bahay na si Marites Binolac at ang aking mga anak Maging ang destinado po ng aming lokal, ang kapatid na Ferdinand Alingig, at ang isa pa po sa mga ministro ng distrito, ang kapatid na Aris Riglos. Binabati ko po kayo ng magandang araw po sa inyo lahat.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Raymond. At muli ay pagbati sa mga kasama po natin sa Bicol Region Satellite Studio ng I N C Radio, lalong-lalo na po sa programang Magayon na Kabikulan. Lahat po ng mga anchors natin, ng mga nasa technical side, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagpuproduce ng napakagandang programa. Para po mapanood at mapakinggan ang I N C Radio Magayon na Kabikulan, eh, tumutok po kayo dito sa I N C Radio tuwing Sabado po, alas tres ng hapon. Kapatid na Raymond, nabanggit nga po sa pagpapakilala sa inyo na kayo ay uh, all-around personnel, ha? Talagang jack of all trades sa pinagtatrabahuhan po ninyo.
Opo. Opo.
Mulat mula po ba, uh, dyan na kayo nagtatrabaho sa hotel dito sa Masbate City? O meron pa po kayong iba pang mga pinanggalingan na pinaghanap buhayan?
May, meron din po. Naging uh, pahinante po ako ng isang trucking bago po ako nakapasok ng hotel. Nakapagtrabaho din po ako sa Manila sa isang hotel. Hindi nung umuwi po ako, nai-apply ko rin po dito ang natutunan ko doon sa pinagtrabaho ko dating hotel. Kaya napadali po sa akin pagpasok ko sa panibagong trabaho ko dito pag-uwi ko ng Masbate. Kaya napasok din po ako sa hotel.
Bilang, uh, kumbaga, maalam sa hanap buhay, marami na pala kayong experience.
Ah.
Galing pang Manila, bumalik dito sa Masbate.
Ah.
Eh ngayon ay masigla kayong may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ano po ang tungkulin ninyo?
Isa po akong diakono po sa aming lokal.
Ah, uh, yan po bang pagiging uh, masigla ninyong may tungkulin bilang isang diakono ngayon, di ba? Eh, hindi naman kayo pinanganak na Iglesia ni Cristo. Ah, uh, doon po ba sa kinagisnan ninyong relihiyon, eh, talagang masigla rin kayo? Ano po ang kinagisnan ninyong relihiyon?
Debotong Katoliko po yung mga magulang ko. Sa dating relihiyon po namin, da, laging sinasabi ng magulang namin na maglingkod at maglingkod tayo para rin tayo mahirapan. Kaya nung hindi pa po ako iglesia, halos pag sinasabi nila yung mahal na araw, yung nagpipenitensya, yung maglalakad ka ng na walang saplot ang paa, nasa tanghaling tapat, alas tres na nga ako, mga ganun po. Bulag na paniniwala pong Sinunod po namin yun kasi yun yung turo ng magulang po namin eh.
So ginagawa niyo yung kasama ng magulang ninyo yung mga ganong uri ng uh, paglilingkod, pagpipinitensya po.
Opo, nung nasa dati pa kaming relihiyon ng Katoliko.
Bakit niyo po ginagawa yung ganon?
Kasi sa ikapagpapabawas na po ng kasalanan. Ganun yung paniniwalang itinatak sa aming isipan.
Ano po ang impresyon ninyo sa Iglesia ni Cristo that time? Di pa kayo Iglesia ni Cristo. Pag naririnig ninyo salitang Iglesia ni Cristo, ano po pumapasok sa isip ninyo?
Pag naririnig ko po yung Iglesia ni Cristo, halos puro pahirap daw, yung may thirty percent daw na abuloy. Pag hindi ka daw nakasamba, pupuntahan ka ng kapatiran, sisingilin ka kasi hindi ka nag-abuloy.
Hmm.
Mali po pala yun.
Ano napatunayan po ninyo ng Iglesia ni Cristo na kayo?
Napatunayan ko po na mali sila. Dahil dadalawin ka po pala kasi aalamin ko ano yung kalagayan mo. Kung may sakit ka ba o may, may tutulong sila sa'yo.
So, hindi para pahirapan ng kapatid,
Hindi po.
kundi para ipagmalasakit.
Ibigin, ibigin ang kapatid. Sabi nga po sa Biblia, pag nawawala yung isang tupa sa isang daan, kailangan hanapin mo yung nawawalang isa. Iiwan mo yung ninety-nine, hanapin mo yung isa.
So, yun ang nakita ninyo sa Iglesia ni Cristo, pag-ibig, pagmamalasakit.
Ganun po yung pag-ibig. Opo.
Eh, yung sa sinasabi po nilang may ten percent daw sa pag-aabuloy,
Mali yung isipan po nilang ganon kasi ang pag-aabuloy po sa iglesia is kung ano yung pinasya ng puso mo, yun yung ihahandog mo. Hindi naman sa iglesia palakihan yung paghahandog, galing po sa puso.
pasya ng puso, kung ano yung ikinagiginawa.
Opo.
At yun po, aral ng ating Panginoong Diyos na saan po nakasulat.
Kung ano yung ginagawa. Na, na talagang nakasulat po sa Biblia.
Paano po kayo natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Natawag po ako nung time na nanirahan po ako sa Maynila. Ang tinutuluyan ko po ay isang kapatid, pinsan ko po, na nagpalaki rin po sa kanya yung nanay ko. Siguro, hindi niya kayang pagdating ng araw paghuhukom, siya lang po ang maligtas. Kaya ininyayahan niya po akong makinig sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. Pinagbigyan ko po siya nung time na yun kasi nandoon na rin po ako sa bahay nila na minsan gigisingan niya ako ng alas kwatro ng madaling araw na para daw sumamba. Isa, sa isip ko, bakit anong reliyon ba to? Ang aga-aga pa, ang sarap itulog, gigising ka para sumamba. Pwede naman ng alas nuwebe, alas diyes. Kasi ang iglesia po ay may kaayusan. Kung ano yung itinakdang oras, talagang susunod din, susundin mo yun alang-alang sa Pagkain po ng kaluluwa natin yung mga ituturo eh, ng Panginoong Diyos.
Hmm.
Kaya, nung time na yon, doon ko na realize na mahal ako ng Ama kasi gumawa siya ng paraan. Humanap siya ng kasanggapan upang matawag din po ako.
So paano isipan ninyo na ang aga-aga gigisingin ako, abala naman to? Anong nangyari?
Yung pala yung pakikinig ko sa aral sa loob ng Iglesia ni Cristo, yun po pala ay tatawagin niya ako bilang maging kaanib niya upang paglingkuran siya.
Anong aral po ang nakatawag sa inyo ng pansin sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Ang aral po pag-iibigang magkakapatid. Sa loob po ng Iglesia ni Cristo, walang mayaman, walang mahirap, pantay-pantay po. Hindi pwedeng hindi mo ibigin yung kapatid kasi yun po nakasulat sa Biblia.
Yung ukol sa kaligtasan, may kinalaman po sa kaligtasan, ano po ang nakatawag ng pansin po sa inyo?
Wala ka pong mababasang ibang relihiyon po doon, kundi Iglesia ni Cristo po lamang ang ililigtas ng ating Panginoon Jesucristo sa araw po ng paghuhukom.
Kailan po kayo nabautismuhan?
Nabautismuhan po ako noong April twenty, two thousand two sa Central po, Templo Central po.
Pagkatapos po ninyong mabautismuhan, ano po ang sumunod na ginawa po ninyo?
Nung nabautismuhan na po ako, umuwi po ako dito sa amin sa Masbate upang pagmalasakitan ko po yung aking mga mahal sa buhay. Yung aking nanay, tsaka yung tatay ko po, tsaka yung mga kapatid ko. May isa pa po akong kapatid na pilit kong inaanyayahan siya na makinig sa aral ng mga Iglesia ni Cristo. Kahit nga po yung mga anak niya, na inanyayahan ko na, na inanyayahan ko na po, hindi natawag na rin po sa iglesia.
So mga Iglesia ni Cristo na po ang pamilya ninyo dito sa Masbate.
Opo. Opo.
Bakit po ninyo piniling umuwi? Iwan yung hanap buhay ninyo dito para lang anyayahan yung mga mahal ninyo sa buhay. Lalo na nga yung pamilya nyo, mga magulang po ninyo.
Hindi ko po ma-attempt na nasa tamang relihiyon po ako, nasa tamang aral ako. Tapos yung mga mahal ko sa buhay, ibulag-bulagan pa rin sumusunod sa maling paniniwala. Kaya ang ginawa ko po, inanyayahan ko po sila makinig sa mga aral po ng Iglesia ni Cristo. Doon po naunawaan nila na tama po yung inaalok ko silang kaligtasan. Kaya sa ngayon po, eh, naging kaanib na rin po sila sa Iglesia ni Cristo.
Gaano po kayo nagpapasalamat na buong pamilya ninyo kasama ng mga magulang ninyo Mga kaanib na po sa Iglesia ni Cristo.
Nagpapasalamat po talaga ako ng maraming marami sa ating Panginoon Diyos kasi hindi niya lang po ako kinahabagan. Kinahabagan niya rin po ang aking mga mahal sa buhay. Opo.
Congratulations po, kapatid na Raymond, at ang buong pamilya ninyo tinawag po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pero may mga pag-uusapan pa po tayo, bitinin lang natin saglit. Magbabalik po ang pagtawag pagkalipas na po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Raymundo o kapatid na Raymond Binolac mula po sa lokal ng E G M Distrito Eklesiastiko ng Masbate. Ang ating kapatid po, nang lumuwas po sa Maynila para maghanap buhay, eh hindi lang po mabuting kapalaran, mabuting hanap buhay ang kanyang natagpuan, kundi ang higit pa po ron. Ang tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, sa loob ng tunay na relihiyon o tunay na iglesia, yan ang Iglesia ni Cristo. Hindi po maatim ng kapatid na Raymond na siya pa lang ang tinatawag ng ating Panginoong Diyos sa Iglesia ni Cristo. Kaya agad po siyang nagpasya na bumalik dito sa probinsya ng Masbate para naman ang kanyang mga mahal sa buhay, lalo na ang kanyang mga magulang at mga kapatid, makasama niya sa tunay na paglilingkod at pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Sa awa po ng ating Panginoong Diyos, halos buong pamilya po ng kapatid na Raymond, kasama na rin ang kanyang mga magulang, maging ang kanyang mga pamangkin, ay mga kaanib na po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kapatid na Raymond, papaano po nabago ng mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo ang inyong buhay?
Nabago na po ang buhay ko na mag-Iglesia ni Cristo po ako. Kasi nung hindi po po ako iglesia, ang daming kalayawan, kung saan saan pesta, uuwi ka ng maaga, uuwi ka lang maliligo, magbibihis, puro punta ka naman sa barkada. May time pa nga na, na minsan nahuhulog kami sa tulay, sa kalasingan.
Ba't kayo nahulog sa tulay?
Pero nung nag-iglesia na po ako, doon ko ninamnam ang mga aral ng ating Panginoon Diyos. Kaya bawat aral sa tuwing pagsamba na naririnig ko, isisinabu, isinabubuhay ko po. Kasi pag minahal niyo po yung aral ng ating Panginoon Diyos, mamahalin din po kayo ng ating Ama. Kaya lagi ko ipinanalangin sa Kanya na patuloy ko makapagbigay ng kasiyahan sa Kanya.
Lagi pong itinuturo sa atin yan ng ating namamahala, ng kapatid na Eduardo V. Manalo, na lagi nating sikaping sundin ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos.
Opo.
Lagi nating sikaping ang magawa yung makapagbibigay ng kasiyahan sa Kanya. Dahil kapag ka nabigyan po natin ng kasiyahan ng ating Panginoong Diyos, eh, ibibigay naman sa atin ng ating Panginoong Diyos yung mga bagay na hinihiling natin, lalo't mabubuting bagay.
Opo.
At kahit nga po, hindi pa hinihiling ng lingkod niya eh, lalo't natuwa ang ating Panginoong Diyos, ipagkakaloob po yan.
Opo, kaloob na po.
ng ating Panginoong Diyos.
Opo.
Kumusta po ang pamilya ninyo? Kumusta po ang mga anak?
Nasa maayos naman po ang aking pamilya at aking mga anak. Pahirap na pahirap na po ang mundong ito. Pero pag naglingkod ka ng totoo sa ating Panginoon Diyos, tagos sa sambahayan po ng bawat Iglesia ni Cristo ang kanyang pag-ibig. Sa katunayan po, tumanggap pa lang po yung panganay ko ng award. Itong grade nine po siya, uh, with honor, huwarang mag-aral po. Yung pangalawa ko naman po, top one po, grade seven. Sa tuwing po namamanata po kami sa gabi bago matulog, yun pong hinihiling ko sa Ama. Mahirap man po ang buhay. Patuloy niyo pa rin kami inalalayan. May mga anak po ako mababait na sumasampalataya naman po ako na siyang ibigay sa akin. Kaya habang nabubuhay po ako, patuloy kong itataguyod ang aking pagkikiglesia ni Cristo tagos sa aking mga anak.
At yan din po ang ipinagpapasalamat ng mga marami po sa mga kapatid natin sa loob ng Iglesia ni Cristo, lalo na ng mga magulang. Palibasa, nakita ng mga anak ang mga magulang masikap sa pagsunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Masikap po sa pagtupad ng tungkulin. Nakita din nila ang kanilang mga anak, gayon din, mga may tungkulin. Masipag na naglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Mga mababait na mga anak. Naghahatid po ng mga karangalan sa kanilang pamilya na ipagmamalaki po ng mga magulang. Hindi po dahil sa magagaling ang mga anak, kundi sinasampalatayanan po nating mga magulang. Bigay po.
Bigay po ng ating Ama.
Kaloob po ng ating Panginoon Diyos. Kapatid na Raymond, maraming maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong istorya. Pero may mga kababayan po tayo at nabanggit nga ninyo may kapatid pa kayo, hindi pa natin kasama sa loob ng Iglesia ni Cristo, hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Oh.
Baka meron po kayong gusto sabihin sa kanila. Sige po.
Sa nag-iisa kong kapatid po na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi po ako magsasawang anyayahan ka na makinig sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. Kasi wala kayo po yung mababasang ibang reliyon, kundi Iglesia ni Cristo po lamang talaga ang ililigtas ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya sa mga kaibigan ko po, mga kakilala, mga mahal ko po sa buhay, inaanyayahan ko po kayong magsuri, makinig sa mga aral na itinataguyod po naming mga Iglesia ni Cristo.
Hindi ko po ito ipagpipilit sa inyo kung hindi po ito ang totoo.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Raymond. Ang nakasama po natin ay ang kapatid na Raymundo o kapatid na Raymond Binolac mula po sa lokal ng E G M Distrito Eklesyastiko ng Masbate. Ang kapatid na Raymond po, damang-dama ang pagmamahal at pagmamalasakit ng ating Panginoong Diyos. Kahit na mahirap ang pagdadala ng buhay, biniyayaan siya ng mababait, mga mananampalataya at may takot sa ating Panginoong Diyos na mga anak. Sila rin ang nagbibigay ng kaaliwan sa kanilang mag-asawa na nakikita niya hinding-hindi pababayaan ng ating Panginoong Diyos ang kanilang pamilya, lalong-lalo na ang kanilang mga anak, sapagkat nagsisikap po silang matupad o sundin ang mga kalooban at utos ng ating Panginoong Diyos. Sana po ang istorya ng ating kapatid ay nakapagbigay ng panibagong inspirasyon sa bawat isa sa atin. At bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, ay pinasasalamatan lang po natin lahat ng nakasama natin sa pagbuo ng programang ito sa I N C Radio at sa I N C T V. At pasasalamat din po sa lahat po ng bumubuo ng Bicol Region Satellite Studio ng I N C Radio, lalong-lalo na po sa programang Magayon na Kabikulan. Sa lahat po ng anchors, sa lahat po ng mga host natin, maging ng mga nasa technical side at tumutulong po sa programang ito. At pinasasalamatan din po natin ang ating mahal na mahal na kapatid, ang kapatid na Angelo Eranio V. Manalo. Gayon din po ang ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang ating pong tagapamahalang pangkalahatan. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa kung saan ay naibabahagi po natin ang mga natatanging karanasan o istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos para maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. Muli po, maraming maraming salamat po at lagi po ninyong subaybayan ang programang Ang Pagtawag, A Convert Story, tuwing Sabado po sa I N C T V at I N C Radio YouTube channel alas onse ng umaga. Maraming maraming salamat po.